Ito ang iyong limang katanungan. Kung uutang ka kay Pepito Manaloto, magkano kaya ang ipauutang niya sa'yo? Go.
One million peso.
On a scale of one to ten, gaano ka kalambing sa iyong mga kapatid?
Ten po.
Ano ang nickname mo kung ang name mo ay Elizabeth?
Beth.
Prutas na ipinapakain sa taong may trangkaso.
Um, Luya.
Masarap ang bibingka kung ito ay may...
Um, Nyog.
Let's go, Yang! Okay. So, kung uutang ka kay Pepito Manaloto, sabi mo mga one million kaya kayang pautangin. Nandyan ba yan? Sabi ng survey natin? Meron daw. Maraming pera si Pepito Manaloto. Gaano ka kalambing sa iyong mga kapatid? ten. Nandyan ba ang ten? Awesome. Great. Anong nickname mo kung ang uh, pangalan mo ay Elizabeth? Sabi mo ay Beth. Wow! Wow, nice one. Prutas na ipinakakain sa taong may trangkaso. Yan, luya. Oh. Ang sabi ng survey? Right.
Wala, sorry.
Masarap ang bibingka kung ito ay may niyog.
Nyog.
Ang sabi ng survey? Nice one. Very good start, yan. Balik na tayo. Let's welcome back Sir Mel. Hello. Eto na. So, uh, good news. Si Yang ay nakakuha ng one hundred thirty-one.
one hundred thirty-one.
sixty-nine to go at this point. Makikita na na manonood ang sagot ni Yang. Just give me twenty-five seconds on the clock. Good luck. Kaya-kaya mo to. Kung uutang ka kay Pepito Manaloto, magkano kaya ang ipauutang niya sa'yo? Go.
one million.
Bukod sa one million.
one hundred thousand.
On a scale of one to ten, gaano ka kalambing sa iyong kapatid?
ten. nine.
Ano ang nickname mo kung ang name mo ay Elizabeth?
Lisa.
Prutas na ipinakakain sa taong may trangkaso.
Mangga.
Masarap ang bibingka kung ito ay may blank.
Latik.
Let's go, Sir Mel. We need sixty-nine points.
Sana mako.
Kung uutang ka kay Pepito Manaloto, ang ipauutang daw niya pwedeng mga one hundred thousand. Ang sabi ng survey natin? Nice one. Ang top answer ay one million. one million, top answer. On a scale of one to ten, gaano ka kalambing sa iyong kapatid? Sabi mo ay nine. Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer ay eight. eight. Anong nickname mo kung name mo ay Elizabeth? Sabi mo ay Liza. Ang sabi ng survey? Nice one. Ang top answer, Beth. Beth. Six points to go. Prutas na ipinapakain sa taong may trangkaso, ang sabi mo? Mangga. Six points. Nandiyan ba yan? Ah, three points. Ang top answer natin, orange. Siyempre, di ba, kailangan ng vitamin C eh. Masarap ang bibingka kung ito ay may blank. Sabi mo, latik. Three points na lang inaantay natin. Sir Mel, survey says, Yellow! Ang top answer, queso, cheese. Cheese. Congratulations! Rides to Riches.